Mga lodi. Habol na mga lods. At mayroon pa. Ayan mga lodi. Mayroon pa itong malalaki mga lods. Ayan. Ayan oh. At mayroon pa tayong yan. Medyo maliliit na bilog. May mga pahaba. Oh. Yan mga lods. Oh, di ba? Ito po yung ating five pesos mga lodi. Ayan oh, ganyan po siya kalaki. Ayan. Oh, di ba? Ito mahaba pa. Yan mga lodi. Sa mga may nais po dyan ng bulalakaw or tektite. Yan, available pa po mga lods. Habol na po. P M lang po kayo mga lodi or comment.